O M G! Liza Soberano tatapusin na ang LizQuen tandem. Hanggang ngayon ay trending pa rin at patuloy na pinag-uusapan ang nangyaring hiwalayan ni Liza Soberano at Enrique Gil. Hindi matapos-tapos ang mga nangyayari tungkol sa dalawa na kung saan nagawang mabastos ni Liza kay Ken. Hindi naman nakapagpigil ang aktres sa ginawa sa kanya, kaya naman pinatawag niya si Enrique at ang babae nito sa korte, na kung saan harap-harapang sinabi ni Liza na hindi nito hahayaang maging masaya ang dalawa. Samantala naman, Liza Soberano inanunsyo sa publiko ang pagtapos ng kontrata nila ni Enrique Gil. Ayon sa isang source, kinausap umano ni Liza ang manager nila na si Ogie Diaz na kung saan harap-harapan nitong sinabi na tatapusin na ang LizQuen tandem. Ani pa ni Liza, I don't want to be part of her life anymore, and I want to change my ka-love team na as soon as possible po. Pinagkaguluhan naman ito sa social media nang ilabas ito ng isang social media influencer. Inulan ng mga samot-saring komento at panghihinayang mula sa mga netizen. Samantala naman, hindi pa nakakapagbigay ng pahayag si Enrique tungkol sa gustong mangyari ni Liza Soberano. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.